Ma'am, may jowa ka na. Lagot ka talaga sa jowa mo.
Hindi naman niya malalaman eh.
Ba't hindi malalaman?
Atin-atin lang naman yun. Tayo lang naman dalawa dito.
Ma'am, baka hindi ako makakapag-concentrate.
Ba wala nga ako ginagawa, pasundo lang eh.
Ma'am, hindi naman kasi talaga ako nag-aano.
May initan pa ako sa'yo, katabi lang kita. Mo ako. <laughs> Ayaw mo ba?
Ha?
Kunwari ano, kunwari jowa lang kita, pangpaselos lang ayaw mo.
Wala, ginawa pa akong ano, ginawa pa.
Babayaran naman kita, ikaw naman. Serbisyo yun, diba? Aside sa pagdadrive, kano ba sisingilin mo sa akin?
Magkano ba bayad mo? Grabe, naging bayaran pa ako ngayon!
<laughs>
Ang dumi-dumi ko!
Lilinisin na lang kita.
Ala.
<laughs> Gaano ka ba kadumi?
Oh, hindi, malinis to ah.
<laughs> Yun.
Malinis to.
Malinis na, mabango pa.
Tingin ko ma'am, pinagtitripan mo lang ako.
Hindi, okay, nakainom ako pero nasa ayos naman yung wisyo ko. Alam ko namang pauwi na ako, diba? Pero na lang kung may gusto ka pang puntahan, so mag-ano muna tayo, mag-unwind.
Ano?
Mag-unwind, kape-kape, libre kita, tambay.
Kape-kape, tapos libre. Tapos babayaran mo pa ako mamaya.
Kasi magpe-picture tayo pang selos ko, ganyan, ganyan.
Lo.
Selfie lang.
Oh.
Akbay-akbay ka lang konti. Walang mali siya naman. Ikaw naman, no?
Kinakabahan ako sa'yo ah.
Kasi feeling ko qualified kang pampaselos. Alam mo kung bakit?
Bakit?
May tsura ka.
Masama nga lang.
Ganyan yung mga gusto ko eh. Yung mga chinito-chinito na ano eh.
<laughs> Chiquito.
Bakit ngayon lang kita nabook?
Ha? Ma'am, hindi naman kasi talaga ako nag-aano.
Hindi mo pogi yun. <laughs>
Napapamura pa! <laughs> Parang nanloloko lang ah.
Oh, hindi. Ang bango-bango mo pa. Pero na-try mo na yon, yung pasahero mo na in love ka sa pasahero mo.
Ay, hindi ma'am. Kasi sa akin ano, kasi sa akin customer is customer.
Try mo nga yun. <laughs> Ay, ganon. Okay lang, magbabayad naman ako. Customer pa rin naman ako eh. Ayaw mo pa rin talaga.
Ma'am, lasing ka lang. I mean, nakainom ka lang.
Ang hirap mo naman eh, please! <laughs> Hindi.
Nakainom ka lang.
Parang ano nga eh, na, malakas na ba yung aircon mo? Naiinitan nga ako eh.
Ayun.
Ewan, baka alak lang yun, no?
Ma'am, sagad. Medyo sagad na nga eh. Ayan oh.
Sagad na yan. Hindi ko ramdam.
Oh, sagad na. Ay, sorry.
<laughs>
Medyo mahina. Pero sagad na yan eh.
Sagad na ba yan? Oo nga eh. Naiinitan pa ako sa'yo. Katabi lang kita. Naiinitan mo ako. <laughs>
Ala, nantitrip ka na lang, ma'am.
Oo, hindi. Babayaran nga kita, sabi ko, diba?
Ma'am, baka may pambayad ka ba dyan?
Meron, nag-accept ka ba GCash?
Tapos GCash pa! Aray ko!
<laughs> Hindi kasi ako nagdadala ng cash pag lasing ako kasi one time, nag-ano ako, nag-cash ako.
GCash pa! Oo. Oo.
Kaya lang, pag uwi ko, syempre lasing ako, yung driver na nabook ko, nag-take advantage. Kuya, kunin mo na lang sa bag ko yung pamasahe, tapos wag mo na ako suklian. Nung pagising ko kinaumagahan sa bahay, nahanap ko yung cash ko kasi alam ko sobra.
Mm.
Wala na.
Pero yung ano ma'am, yung kinuha ko yung ano mo doon sa may ano, sa group, 400.
Oo.
400 ba yun?
400 pesos.
Eh, sasobrahan ko pa kasi nga papangselos nga, diba?
Oo.
<laughs> Bakit ang tagal mo naman mag-isip?
Naku, wala akong masabi.
Di na pinag-isipan yan. Tingin ka sa akin.
Ah, naku, ma'am.
Para di ka na mag-isip.
Mahihain ako eh.
Totoo ba? Huwag ka na mahiya. Ikaw naman para kang others.
La, ano, tropa? Tropa!
Magbi-video ako na goodbye kiss. Baka hindi ko papakita yung mukha mo.
Yari tayo dyan.
Yung nakatalikod ka lang, ganun, tas holding hand.
La, may holding hands pa.
Pang my day lang.
May day pa!
<laughs>
Buti nga, ma'am, ano eh. Ako yung kinontak mo na nag-comment dun sa post mo.
Kaya nga, nakita ko nga yung profile mo. Ay, bet. <laughs> Hindi, hindi. Kasi tatlo kayong nag-comment doon.
Oh.
Yung dalawa mo kasanggano.
Ay, grabe ka naman sa kanila.
Eh, ikaw, laban-laban. Go. Ikaw tayo, hindi ko na alam to.
Kung di ka nantitrip ng bobola ka eh, no?
Hindi kita kailangan bolahin, binabayaran kita para ihatid ako, diba? Hindi ka ba nasisilaw, kuya?
Di naman, ma'am. Ba, nasisilaw ka ba?
Oo, na ano ako sa ano. Okay lang, patayin mo na lang.
Sa? Papatayin?
Yung ilaw, ah.
Oh.
<laughs>
Sige, ma'am. Wait lang.
Mas gusto, mas nare-relax ako pagka medyo madilim.
Baka naman makakatulog ka dyan, ma'am.
Okay lang.
Baka makakatulog ka.
Sabi mo, hatid mo naman ako ng safe. May tiwala naman ako sa'yo eh. Diba?
Oo naman.
Ay, dahan-dahan, kuya.
Ah, sorry ma'am, medyo matagtag.
Ay! <laughs> Ay!
Medyo matagtag.
Nahihilo ako pag naano ko.
Na? Pag inaalog ka?
Nagaganon-ganon.
I mean, pag naaalog ka.
Oo. Isa pa nga.
Ha?
<laughs> Sasandal na lang ako sa'yo. Kasi medyo nahihilo na ako. Okay lang ba? Ganun.
Yari tayo dyan. Ma'am, baka mamaya naghihintay yung jowa mo dun, ha?
Wala akong pake sa kanya. Sabihin mo, ikaw na yung bago ko. Naantok na ako.
Ma'am, <laughs> ma'am baka hindi ako makakapag-concentrate.
Bakit? Bakit ba? Wala nga akong ginagawa. Pasandal lang eh. Sige na.
Lo!
Sige na, pasandal lang.